Pwede po ba kita maging kaibigan at saka hihiling sana ako ng pabor na ano ko itong kahit na kaunti lang talaga. Pwede po ba? Ah, wow! Wow, nawala.
Ghost Hunter 18.
Hey, what's up mga kanter? So yun, Ghost Hunter 18 po na muli nagbabalik po. Yung punto talaga tayo, no? Alas 12. So, nandito tayo sa ilog. No? Ito yung babaybayin natin papunta dun sa sinabi po ni kaibigang Amaya na yun din ang habilin po ni kaibigang Ramson. So yun po yung pupuntahan natin at sana magtagumpay tayo. No, ay itong lugar na ito ay napasok na natin to noon, no. Kumukuha din tayo ng banal na tubig. So yun din ang gagawin natin ngayon. Kukuha ulit tayo ng mahiwagang tubig. So magpahinga muna tayo saglit kasi kanina pa tayo naglalakad, no? Binabaybay natin itong ilog na to. Sa bandang unahan nito may nagko-cross na sapa. So sa bandang dito tayo dadaan, no? Doon tayo kukuha. Naalala ko tuloy, no? Ito lang po yung kakaunti lang po yung dala. Importante nga makadala talaga tayo, no? So at least may dala tayo. At saka pasensya na po, medyo matagal tayo hindi nakapag-shoutout. So kasi grabe, nagpapahinga po talaga ako, pero hanggang ngayon talaga, tingnan niyo po yung mukha ko, parang puyat na puyat, oh. Hindi matansya, no? Kaya hindi na po ako talaga nakapag lista para sa shoutout natin. Sana ngayong araw na to. So sana po ay pagpasensyahan niyo po, no. Ipagdasal lang po natin na safety po yung pagpunta ko doon hanggang sa pag-uwi para pagbalik natin doon sa kay kaibigang Ramson at saka kay kaibigang Amaya, doon na siguro ako maglista, no, para sa shoutout natin. So doon sa mga nagko-comment, no, medyo marami na po yung utang ko sa inyo na ilang videos na wala tayong shoutout. So ganito na lang, Mega love shout out po talaga sa inyo lahat, no? Sa lahat ng taga panood ko, admins ko, members ng GC ko, at mga silent viewers ko, taga-share ng video ko. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo at mega love shout out po sa inyo lahat, no? At God bless po sa ating lahat. So ngayong hapon na to, samahan niyo po ako na sana makuha natin yung pinakuha sa atin. Wow. So yun. So yun mga kanter. Mag-umpisa tayong lalakad para makauwi tayo, no? Alas 12 pa talaga ito na. <coughs> Layo kasi sa area na to. <coughs> Agay ka, basa atong tiil. Gikan pa nag-drive og motor init, agay basa gid. Hindi maiwasan, mabasa talaga. Yung ako umiwas sa basa, pero yung iba gustong gusto sa basa. Ay nako. So yung mga kanter, dito tayo. Hindi na tayo aabot dun sa ano, hindi tayo aabot dun sa may talon talaga, unang talon, no? Hindi tayo aabot dun kasi sabi niya ay kinakailangan ko lang daw, no? Mamaya siguro malalaman natin kasi hindi pinasabi po ni kaibigan Amaya. Kaya yung mutya ng kataw ay yun po yung gamitin natin. So kinakailangan natin ligawan ngayon yung tagabantay, no? Kasi hindi sila kasi hindi talaga sila makikialam, no? Uy! Di pa ko nahulugan ah.
Ang laki ng mga puno ng kawayan dito. Ang sarap amakanin. Hindi nga tayo mga counter. So yun mga counter. Ay. Grabe yung bato. May ano pa, may parang bangko ba? Yun. Parang siyang bangko. Ah. Isang na tayo mga counter. Oh, may kubo dito. Yun, may kubo dito. Malapit na tayo sa ano, sa nag-cruise na. Huy! May nakita ako mga kanto. Nakatayo pero parang malayo sa camera ko. So lapitan natin kung ano ba ito. Ayan. Ito na yung nag-cruise na ano. Ito siya, nandun siya. Ayan. Oh my goodness to. Sundan natin.
Ito na pala. Ah! Dito na siya kanina. Ha? Yun mga kanter, bigla na lang nawala. Oh my goodness to. Ito kasi yung ano, nagko-cross na tubig. Baka kumbaga crossing. Malapit na tayo dito. So yun mga kanter. Ito na siguro yun, ano, yung time, no? Ito na yung time na ilabas natin yung mutya ng kakao para mapaamo natin ito. Ito yung sinasabi natin na kailangan natin mapaamo ito para mabilis natin makuha yung ito. Ang gagawin natin dito, isusuksok natin ito. So yan, sana lang magtagumpay tayo. So nawala talaga dito. Kahit na ikot-ikutan natin dito. Napakasukal dito sa bandang itaas. Oh. Ah! Wala talaga. So wala talaga mga kanter. So magpapatuloy tayo. Huh! Huh! Wow! Yan na naman, nandun si Taso. Tara, tara. Lumalakad. Lumalakad siya mga kanter. Ah, yun, lumingon pa. Yun, lumingon pa. Oh. Huy! My goodness, nawala. Naalala ko tuloy. Ngayon ko pa lang talaga na-recall sa isip ko na yung pumupunta ako dito, mayroon ding nakaupo dito na nakaitim na babae. At saka, nawala bigla dito yan. Atras tayo mga kanter. Diyan kasi yung ano, So nan banda dyan tayo kukuha ng tubig. Siguro dun sa mismong inuupuan niya. Dun sa may limaw-limaw dun. Hop! Kakura! Diyan. So yun. Hindi siya gumalaw mga kanter. So lapitan natin to. Tsaka sana wag kang mahulog kasi tubig to, you know. Tingnan natin talaga siya. Parang inaabangan tayo na kukuha lang, no? Ng wala. Mayroon pang ibang nagpaparamdam. So ang gawin natin dito, lapitan natin to, no? Pakiusapan natin to. Ito yung sinasabi ni Kaibigan Maya na kinakailan mapaamo ko ito. Ito yung tagabantay dito sa Engkantong Itim. Kaibigan, ikaw po ba yung ano? Ikaw po ba yung tagabantay dito? Ha? Maaari po ba akong kukuha ng ano dyan? At ano natin to, ha? Pakiusapan natin to para mabigyan tayo. Ito yung sinasabi na kinakailangan natin mapaamo. So, gagawin natin, no? Kaibigan, ito may dala ako. May dala ako na ano, kasi gusto ko sana na hihingi ng mahiwagang tubig dito sa sapa na ito. Sana po ay mapagbigyan niyo po ako. Ha? Hindi, nag-usan kasi ako ng kaibigan kong Vicente na kukuha ako dito ng ano, mahiwagang tubig. May paggagamitan lang. Hindi ko ba kita maging kaibigan at saka hihiling sana ako ng pabor na ano ko itong kahit na kaunti lang talaga. Pwede po ba? Wow, wow, nawala. Nawala siya mga kanto. Pinakausapan natin sa kanan dito yung ano, yung kubal ko. Yung ano ba sa kataw. Nawala siya dito. Yun, dito siya nakaupo eh. Lumalagsik pa yung ano ko. Yun, dito siya naglalakad kanina. At saka tubig to, no? Wala kang mapapansin na may ano dyan, oh. May ano yung tubig. So, pinakausapan natin talaga na hihingi tayo ng tubig kasi sabi ni kaibigan ano, na kinakailangan na Mapaamo natin para makakuha tayo ng banal na tubig, no? So, o mahiwagang tubig. Pero para sa atin ng mga tao ay isa lang po itong normal na tubig, no? Pero para sa kanila ay kakaiba. So, yun. Dito siya, oh. Pero kahit halugugin natin, eh, wala tayo talaga makikita dito. Yun, tingnan natin sa banda ng likuran. Yun. So, dito na naman tayo tumingin. Wala din. Kahit na tinutuwad-tuwad ko na yung camera ko, wala akong makikita. So, sinubukan kong kausapin siya ng masinsinan, pero ayaw, no? Nilabas ko pa nga yung ano, yung ito, pero parang baliwala sa kanya, no? At saka tulad ng ano kanina, hindi lang ako sigurado kung maririnig sa camera. Sumasagot siya nung ano, yung bang nananghid ako sa kanya, yung nagpaalam ako, huhingi ako ng tubig kasi siya yung nagbabantay dito. Sumasagot siya pero hindi ko talaga naintindihan kung ano yung sagot niya. So sana narinig sa camera kasi nasa malayo, kasi tubig kasi yan at baka mahulog pa yung camera natin, impas tayo. So ngayon magpapatuloy tayo, tingnan natin kung magpapakita pa ba siya. Pero kapag hindi talaga tayo ano, papayagan, ito, ilalagay ko ito sa tubig. Sa tubig mismo na kunin ko para makakuha ako, makalapit ako. So yan lang po talaga ang pinakamabisa na paraan na naisip ko. Pero hanggat kaya pa, gagawin ko po ang lahat na maging kaibigan siya o makakuha ako ng tubig, no? So, wow. Tingnan natin yung paligid. Sana lang epektibo yung plano natin, mga kanter. Naglangan-langan tayo dito ba para makita natin muli. So iba talaga yung mga elemento, no? Maano lang, biglang mawawala at saka bigla din nagpapakita. So yun, dyan siya, dyan na lang natin nilagay yung camera kanina. Napakalayo. Nakita natin siya kanina doon na parang papunta talaga siya doon, no? So tingnan natin kung makikita ba natin, no? Grabe talaga. Ito pala yung sinasabi po ni kaibigang Amaya Kabilin bago lumakad si kaibigang Ramson. So patuloy tayo.